May good news ako. May dumating sa akin, blessing, malaking blessing. Hindi kalakihan. Guys, nakakuha ako. Nasa ano to guys? Ah, nasa forty. Magsipag ka lang mag-upload. Magandang uh, buhay po sa lahat. Mga kasoper, may, uh, may good news ako. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko to maaabot at hindi ko to makukuha. May nag-email sa akin, and then tinignan ko, binasa ko, and then after ko mabasa, dumiretso ako sa A T M. So guys, tuwan-tuwa ako. Hindi ko akalain to kasi ang akin lang naman talaga dito, yung mga content na ginagawa ko, YouTube, sa F B, sa page ko, eh, sabi ko libangan ko lang kasi uh, tawag dito eh. Kumbaga, imbis na i-delete ko yung video, delete tapon lang. So ang ginawa ko guys, gumawa ako ng YouTube channel, yan nga yung Super M T V page, Facebook page, Super M T V, at saka sa personal uh, account ko. So inon ko siya, yung uh, personal uh, account ko sa F B, inon ko siya as a professional mode. So kumbaga, napapanood siya ng lahat. Guys, yung uh, sa F B ko, grabe. Ang daming tumangkilig. Kaya may dumating sa akin, blessing, malaking blessing. It, hindi kalakihan, guys, pero okay na ito eh. Hindi ko na, kumbaga, uh, di ba sabi ko nga sa'yo, naglilibang lang ako. So, dumating. Guys, nakakuha ako. So, yes. Nasa ano to guys? Uh, nasa forty. forty K, mahigit. So guys, hindi ko akalain to. May ganun pala talaga. Totoo pala talaga. Legit. Magsipag ka lang mag-upload. Uh, video, siyempre, katulad dito, video. Magsipag lang. Uh, kapag napansin kasi yung mga video mo, panonoodin ng mga tao. So ito siya. Sa, dahil, yun nga, kasabihan, dahil sa sipag, yan, may bago pa nga rito eh. Diba? Sipag lang, sipag, tiyaga. So yun nga, uh, higit, nasa forty to mahigit. Ayan, may isang daan pa nga. Mayroon pang mga hmm, mga bariya. Yun. So, sa mga followers, followers, subscriber, mga friend, ah, uh, yung all, oh, kumbaga all over the world, yung nanonood sa akin. Salamat na salamat po talaga. Ito, kung wala kayo. So, sana manatili lang kayo sa F B ko, YouTube. Sige lang, maraming salamat sa inyo. Makakabawi din ako sa inyo. So yun. Ngayon, baka po pwede. Yun naman, uh, wala naman ang magagawa kung i-skip niyo yung ads. Kasi manonood kayo sa video ko, pag may dumating na ads, i-skip nyo para continuous yung panonood nyo. So yung panonood nyo, may ads, walang kwenta. Hindi, kumbaga, yun, yun kasi guys ang pinakatulong nyo na sa akin. Yung ads na hindi nyo i-skip, so pasok yun sa, remi-, sa revenue. Kumbaga, ipon ng ipon, ipon ng ipon. Sentabo lang yun kasi pag dito sa atin, dito sa Pilipinas, sentabo lang yung pupunta sa revenue ko. Kung nagugustuhan niyo yung mga video ko, huwag niyo nang ano, <coughs> huwag niyo nang i-skip kasi yun nga, sayang naman. Napansin ko kasi doon sa, dahil wala naman talaga to sa plano, hindi ko alam kung anong gagawin ko rito. Siguro, uh, tayo na may madalas kung saan saan nagpupunta. Alam niyo na, di ba? So, ito siya. Guys, saglit ha. May natawag, natawag asawa ko. Hello, ma. Ah, ah, natang, ah, ah, nakuha ko na. Ah, forty-nine. Ah, nasa akin yung listahan. Listahan ng mga, listahan ng mga utang.
Oh no!
Oh. Ay, babayad ko kaagad. Andito. Andito naman. Oh. Oh. Ang daming pera na eh. Meron ba ako dito? Ah. Kung, uh, bibilangin ko kung yung matitira, yun yung akin. Hmm. Kasi, nakwenta ko na eh, parang, ewan ko kung magkano lang yung akin. Meron nga nakita akong isandaan at saka twenty pesos. Eh, kumbaga barya. Ah, sige, ibabayad ko naman lahat. Hmm. Ah, ah, sige ma, ingat ka dyan sa Hong Kong. Ano ba yun? Ha? Hmm. Kailan mo ako padadalhan ng akin lang? Wala na akong uh, ulam. <laughs> Sige, sige, sige. Bye-bye, ma. Love you. <laughs> Sige, kukwentahin ko na. Iisa-isahin ko na.
Guys, pasensya na ha. Yung asawa ko kasi ay nasa Hong Kong. Ngayon, marami kasi kaming bayaran na utang. So, pasensya na guys ha. Ah, ginamit, ginamit ko lang to. Padala niya to. Ginamit ko lang as a pang-content. Kasi wala pa talaga eh. Guys, pasuyo naman. Ah, panoorin nyo naman yung <laughs> video ko. Panoorin nyo naman yung mga video ko para oh, magkatotoo, mag magkaroon ako nito. Oh. Yung nanonood sa YouTube ko, baka po pwede. Huwag nyo i-skip yung mga ads. Kasi yun yung ano eh, yun yung pinaka nagpapasahod sa channel ko, kumbaga sa akin. Revenue ko, ang daming skip, seventy-seven point six percent versus sa uh, ads na na pumirmi sila, four point seven percent lang or four point something ganon.
Oh no!
So, kukunti lang yung ano, kukunti lang yung uh, pumasok. So, by the way, maraming salamat. Uh, okay na rin yun. Yun kasi ang ano, sikreto. So, yun nga, tawag dito. <coughs> Patay tayo dyan. Pambayad. Pambayad pala to sa utang. <laughs> Sabi kasi ng asawa ko, yung matitira, yun yung akin. So, andito yung guys, oh, yung listahan ng utang. Kay, yan. Yan, ano sila. Ito yung, ito yung sa akin. <laughs> Ano ba yan? Is, may twenty pa rito eh, oh. one hundred, one twenty, twenty, six, eight, one hundred fifty-eight pesos. Sana tumawag ulit asawa ko kasi ang napupunta sa akin one hundred fifty-eight pesos lang. Ano? Guys, oh, ito na lang pala talaga sa akin. Wala, wala akong magagawa. Tumawag eh, nagagalit. Kasi hindi ko para ibinayad lahat. Itawag dito.
Kutsilyo. Si, kutsilyo pala tawag dito. Kutsilyo. So yun guys, pasensya na ha.
What the dog doing?
Hindi pa talaga ako sumahod. Wala pa talaga. Ah, ito lang, pag ganito, ganito lang. Wala pa talaga. Pasensya na ha. Good vibes lang. Good vibes lang ha. Thank you.